Sige. Okay, post na itong Facebook ay pabasig madiscover ka kung ka sa Amerikano. Ang bakong gamit ang syringe ay kayang papagalawin ng batang ito. Ganon ka-high-tech ang isip niya. Gawa sa plywood, din maliliit na kahoy, at may gamit na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito, walong syringe ang nilagyan ng tubig. Basta. Kuyawa, oy. Yung sa man mo naghuna-huna buk nga wala kayo kahuna-huna ana, kabright na akong tao. <laughs> Doon na gyud kay talent ba nga. Okay, tingnan mo. <laughs> Tubig ha, syringe, nakapagkwari. Grabe.